Karamihan dito binibenta sa amin mga lalaki.
Oo.
Kahit sa akin mga kapatid, sa akin mga tiyo, mga pinsan, diyan kasama namin sa pagbiyahe.
Hmm. Hmm.
Mga karamihan pinamimili namin, mga lalaki.
Hmm.
Yan, dahil karamihan sa mga nag-aalaga, unang-unang kalimitang dahilan nila, space.
Oo.
Pagka yung babae, pag nagkaanak, lalo't mga katabi may mga halamanan, yan, nakakapurisyo daw sa mga halamanan.
Hmm.
Yan, free deliver din naman po, basta kaya natin i-deliver.
Yun, oo. Ah.
Kaya may pan-deliver po, nakatikha din naman ang isang pan-deliver dito.
Na magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay nandito ngayon sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas. Ito po yung mga baka ni Boss JR. Ito po ay dumating daw po nila ay 100 heads plus na mga baka. Tayo po ay naimbita niya dito upang ma-vlog ang kanilang mga baka. Tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalo higit sa presyo ng mga baka nila. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle dealer visit dito sa Padre Garcia, Batangas. Nandito tayo ngayon sa kila Boss JR at tayo naimbita nila at meron po silang mga baka dito. Sisilipin muna natin bago natin tanongin si Boss JR. Ito yung mga baka nila dito. Ayan o. Marami po kayo, Boss JR, na malalaking baka dumating ano?
Oh, madami, madami.
Ilan to mga ganito kalalaki?
Nasa mga 50 piraso.
50 din. Kalahati pala nung inyong mga halos mga baka.
Oo, 100 plus daw ang ating mga baka. Eh kaya lang, may mga nabawas na din ilan.
Oo.
100 plus yung ating naiuwi.
Oo. Ayan na. Tingnan natin ito. Ito muna mga hulihan nila. Pero kalimitan ng presyo nito yung mga magkano naglalaro ng presyo?
70, 70 pataas, 75 ano ganyan.
70 pataas daw. Ayan. Ito yung mga huli nila. Tingnan natin sa isa.
Yung mga
Dami oh. Ayan. Mga talagang pang madumaliin na. Ayan.
mahigit 80 yung isa.
Ah, ito yung malalaki na to.
Yung isa lang yan, mahigit 80 yan.
Ito. Make it 90,000 to.
Makakano bili dito. Napakalaki naman. Ang tama, ito itong likod ko.
Malaking baka oh. Hmm.
Malaki naman.
Silipin natin, boss. Silipin ko muna, Boss JR. Ito.
Oh, sige.
Oo.
Ikutan mo.
Tingnan muna natin mga pagkabaka nila. Tapos magtatanong tayo kay Boss JR ng ilang impormasyon. Ayan. Oh. Dami. Mga lalaki talaga siya. Ayan. May na 50 pala daw yung mga baka nila, itong mga patining ng mga baka nila dito. Ayan. Oh. Ito yung mga mukha nila. Ayan. Ayan yung mga baka nila. Ito po yung kalimitan ng mga mistisong Brahman, mga galing Pangasinan. Ayan. Ito daw mahigit na 80 itong isa at medyo malaki naman talaga siya. Taas. Matalaw. Boss JR, ito na may anong size nitong kalimitan nito ba yung mga torete?
Oh, yung mga torete.
Ayun yung mga torete naman.
Yung mga maliit-liit na sukat.
Ayun, ang dami. Mga toreteng baka. May ilang ulo ngayon na dumating yung baka?
106. Lahat na lang, 106.
106.
Balik ba 101?
Ah.
Eh, Tira ako nung last week na ano.
Ah, kumbaga may natira ka pa yung lima.
5.
Ayan, oh.
Limang piraso.
Katulad nito, oh. Ito naman yung mga ganitong mga torete, mga magkano kalimitan ang price range niya?
May mahigit 45, may 50 mahigit.
Ah, may 40. Ah, mga ganun, oo.
Ito, ang pinakamaliit ang presyo, mahigit 35.
May kita 35 daw ito.
Magtalaw na pa yatin.
Oo. Ah, ito yung medyo pet-pet nga siya. Pero ganyan na may patabay naman talaga mga ganyan bakay.
Oo, may na. Oo, habang pinalalaki din na ganda ang katawan, kaya naman naalagaan, pakakainin para lumaki.
Oo. Oo. Mm.
Pero kasamahan niya yan, ayos, isang klase mga pagkabaka.
Mm. Ayun po, ito po. Ito naman yung mga mahigit na 50 na. Mahigit na 50 na ito.
Kwentahan. Ito, ha.
Tapos ito po yung mga 60 na.
Hindi, kasamahan pa yan yan. Sa 50, 55 ang pataas, kasamahan pa yan yan.
Ah, mahigit na 50 lang din. Oo. Oo, marami pala ito. Ito pala yung mga 55 pataas lang din.
Marami, may baka pa tayo sa Wala na pa.
Hmm.
Wala na.
Pero ang dami. Ito naman yung mga mahigit na tig 50 lang din ito. Tapos ito, Boss Jerry, medyo ano.
Mahigit na 55. Ha?
Ito na yung malalaki.
Oh, yan, 60 yan, mahigit yan.
60 ang mahigit na. Dami eh. Ano?
Nasa malalaki din yan, nasa lubog lang.
Silipin.
Lubog kasi ito.
Oo, mababa itong padala nila, boss. Dami oh. Tingnan natin pa dito sa ano, lapit-lapit natin.
Nakakaikot mo dyan, maluwang yung puwita natin.
Ayan oh. Dami. Sobrang dami nilang baka nga palang dumating ngayon. Ayan oh. Boss Jer, matanong ko lang, napansin ko lang sa mga baka niyo, ba't pa kalimitan eh marami mga puti?
Oo. Ayun ang ano din naman nila doon, mas pinakaraming breed siguro, yung mga puti. Siya din marami naming nakakaharap doon.
Ah, madalang din talaga nag din mga may kulay, mga itim, mga pula, ganun.
Oo. Pero meron din oh, mga ganito.
Ito, ilan, eh, parang dadalawa nga eh.
Chocolate.
<laughs> Ah.
Oo, chocolate.
Ayan.
Depende rin sa dating dahil doon yung may mga ang kinukuha natin, siyempre yung mga katropa na din natin doon. Depende sa mga naiikot nilang baka ang nakukuha natin doon.
Hmm. Oo. Ah, mas marami talaga po nung binibreed, mga puti talaga. Mga puti.
Oo, marami.
Mm.
Kahit naman dito sa atin, mas marami nagbe-breed di puti.
Puti din talaga. Puti talaga. Mm. Ayan. Iniimbita tayo ni Boss JR at siya daw ay marami mga baka ditong dumating.
Oo, para makita ng ating mga kapwa magbabaka na pwede silang dumirekta dito, pumasyal dito para makapili lang kanilang kursunada.
Mm. Mm.
Kita naman, marami sila dyan pamimilian. Lalaki, babae, meron dito.
Ah, meron din kayo mga babae.
Oo, may mga dumalaga dyan, kaya lang yung mga inahin, hindi namin may sama sa kwadra, lalo may mga sungay.
Oo.
Dahil delikado, baka
Magkasaktanan sila.
maputol ang sungay, sayang.
Oo.
Eh, buhayin.
Mm.
Eh, ang presyong buhayin, iba naman sadya sa presyong pangkatay.
Sa pangkatay, oo. Pero kalimitan po talaga ang mga binebenta niyo pala sa inyong paghahanap buhay, yung mga pangpatabayin talaga, mga pangalaga.
Oo, patining, palaunin, mga baka, yung mga balagbagin.
Oo. Hindi. Mm.
Karamihan dito binibenta sa amin, mga lalaki.
Oo.
Kahit sa akin mga kapatid, sa akin mga tiyo, mga pinsan, diyan, kasama namin sa pagbiyahe.
Mm. Mm.
Mga karamihan pinamimili namin, mga lalaki.
Mm.
Yan, dahil karamihan sa mga nag-aalaga, unang-una ang kalimitang dahilan nila, space.
Oo.
Pagka yung babae, pag nagkaanak, lalo't mga katabi may mga halamanan, yan, nakakapurisyo daw sa mga halamanan ng iba.
Mm.
Eh. Nagagalit naman ng ibang may tanim.
Mm.
Kaya alaga nila lalaki, patining, pagka Loob ng 3 hanggang pagpalagay ng 5 buwan, out na lang sila ng out.
Oo. Ayun palang ano. Okay.
Pero pag may space naman yung iba, halimbawa may bakuran o wala namang masisirang halamanan, yan.
Sira. Oo.
Mag-aalaga silang babae.
Oo.
Sure ball naman ang kita doon. Basta nagkaanak, habang natagal, na anak, lalaki ang inahin, sure ball.
Mm. Mm.
Pero ayos din yun.
Ayun ang pinaka.
Mabilis lang ang kita dito sa mga patining.
Sa patinig. Kasi kalimitan po mga 4 months yata no? 4 months kaya na.
Oo, eh, nakakapag-harvest ka sa maganda-gandang alaga pagka ano, sa loob ng isang taon, apat na beses.
Oo.
Sa 4 months, ano?
Mm.
Ay, sa ano pala yun, 3 months.
3 months kaya.
3 months, apat, eh, sa makatatlo ka na lang ng harvest. Eh.
Mm.
Kumita ng tigka konti di ayos din yun.
Mm.
Bilis naman lumipas ang taon ngayon.
Yun. Yan. Boss, matanong ko lang, itong mga baka nyo ay kalimitan po ay saan mga galing nga itong mga baka nyo?
Norte po, norte ang amin.
Norte.
Pinupuntahan namin Pangasinan mismo sa may Urdaneta.
Oo.
Tapos yung mga baka naman na Tarlac, yan, Vizcaya, mga ganyan, Isabela, sila po nagdadala doon para sila naman para bibili namin.
Oo.
Kaya lahukan na din to. San Carlos, yan, yung mga ano, Santa Barbara, yung mga palikot, paikot ng ano.
Oo. Oo. Kumbaga talagang kumbaga tawag nila solid north ang mga baka nyo.
Yan, North.
Oo. Ilan taon na nga pala kayo nagbabaka ulit?
Mga nasa ano, 5 years pataas na yan.
Matagal-tagal na din ano, 5 years din pataas na.
Ah.
At no, yun nga, ikwento nyo paano kayo sa kayo nag-umpisa?
Dahil nag-company nga ako nung una. <laughs> Company. Gusto ko talaga talaga, pagbabaka naman talaga. Eh, sabi nga lang ng magulang ko, ng aking ama, lahat na daw kami magbabaka.
Oo.
Lahat kami, limang lalaki, magbabaka na kami.
Ah. Oo.
Eh, may maiba naman daw, dahil ako'y bunso.
Mm.
May maiba naman, pinagkampanya ako. Eh, nakasampung taon sa company, ito pa rin ang binagsak ako. <laughs> Dito pa rin sa job, paghahayop.
Ayun. Mm. Kumbaga po ay graduate kayo ng <laughs> college tapos
Oo, no, tapos din mo kahit pa paano.
oo. Kaya lang dito pa rin talaga ang ano, hanap buhay.
Oo, mas iba, hindi naman sa pag ano, eh, ayos din naman mga muhan. Kaya lang, iba pagka sarili mo.
Sarili. Oo, sarili mong oras.
Kahit malugi ka man iyo, kung kumita ka man iyo din.
Oo.
Yun lang.
Yun ang ano ni Boss JR. Kumbaga dito na talaga nag-focus sa pagbabaka. Sa pool mga magulang niyo, magbabaka.
Oo, madali naman. Oo, magulang ko. Tsaka tiyuhin, mga kapatid ko.
Mm. Mm.
Yan, nakamulatan ko na.
Mm.
At yung aking kapatid na panganay, lalaki.
Mm.
Eh, sila ang una eh. Una sa amin.
Sila una. Ah.
Nakikita naman namin, nakakabuhay.
Ah.
Kumikita. Pag-alaga ng baka.
Oo.
Dati nangingiwihan din naman sa ako.
Oo.
Nag-alaga akong ilang peraso. Mga 10, 15.
Mm.
Yan. May sugahan lang kasi dati itong maluwang.
Mm. Mm.
Ay, nakakabahagi. Kaya nakakatuwa.
Mm. Matanong ko lang Boss JR, kasi kayo bago mag-umpisa, ilan lang po kayo sa ilang baka lang po na umpisa niyo pamimili sa Pangasinan?
Anong unang biyahe ko sa tunay lang, lima. Dahil siyempre, kapital, konti pa.
Oo, oo, oo.
5, 10 hanggang sa, yan, dumami na. Hanggang sa, nagpagawa kami nito ng aking kapatid, yung Kuya Arnel, yung aking kapatid.
Oo, si Captain.
Nag-combine na kami dalawa.
Oo.
Dahil isa naman ang hanap buhay naman, kami nung pares na din eh. Nag-combine na kami dalawa yun. Hanggang sa, Siyempre, una siya sa akin, matagal siya namimili.
Oo.
Kaya ako'y baguhan pa lang. Siya, tiwala sa kanya mga tao. Nakakautang kami doon. Sa aming mga kinukunan.
Ayun.
Pinahiram sa amin. Kaya, kalugit, ano ba?
Oo.
Nahiram namin ng Sabado. Sir, magbukas ang bangko pag mas may benta, Lunes, Martes, so, hanggang bago dumating ang Biyernes, nahuhulog namin, naibabalik namin sa kanila.
Mm.
Kaya hanggang sa nakaka-20, 50, hanggang ngayon yan, 100 mahigit ang aming baka.
Oo. 100 na mahigit. Yun ang tinatanong ng mga iba, nagtataka sabi, ba't sobrang <laughs> yun, oo.
Oo, hindi sa tunay lamang po, sa ano, sa kapital, sa pera, hindi naman po talaga namin kaya bayadan yan agad ng isang bagsak doon.
Oo. Oo.
Tiwala din po ng tao.
Ayun.
Tiwala po ng tao ang pinakamalaking kapital.
Mm. Oo.
Dahil sabi nga po, huwag lang sisirahin ang mukha ng dahil sa pera lang.
Mm, yun.
Eh, mayroong isang tao doon, nakukuha na, ayan, si Boss Larry, shout out sa iyo kay Boss Larry.
Oo.
Yan po, kahit ilang baka nun, halimbawa, may 40 o 30 piraso, kahit bigyan mo lang yung mag-alaga niya ng yung pinakabuking ang tawag nila doon.
Oo.
Lahat ng baka may uuwi, walang bayad kahit piso sa kanila.
Ah, tiwala din talaga.
Yun, tiwala. Pakain pa.
Ah. <chuckles>
Kaya kasi salamat din sa kanila, sa mga, marami po doon, yung mga tropa natin doon na titiwala.
Ah. Ayun. Yun ang tinatanong kasi ng iba, nagtataka sila. Oh, siguro sobrang yaman ni Boss JR.
Ay, hindi po.
<laughs> Napakarami daw ba kay?
Sa pakikisama ho, yun ang pinakauna.
Mayaman. Mayaman sa pakisama.
Hindi naman ho, pakikisama ho ang pinakamaganda. Tsaka yung sabi ko nga, tiwala, dapat yung tiwala ng tao.
Oo. Mm.
Pag nakuha nyo, huwag nyo sisirain. Dahil yan ay napakalaking kapital na.
Ayun. Oo.
Ako po, sa tunay po, hindi naman po sa pag-ano, wala naman po ako talagang maraming pambayad.
Mm.
Meron konti, eh. Ilan po, ilang piraso, may 100.
Mm.
Eh, kung kukwenta po talagang madaming pambayad, maraming pera din.
Oo, opo. Mm, maraming pera yan.
Hindi ko po yan nababayadan lahat. Kung sa po, hinihiram ko po doon.
Mm.
Ang ako ko lang sala, mga Lunes, Martes, na ibabalik ko na sa kanila.
Mm.
Pagka hindi po talaga kinaya, Miyerkules, ya. Basta bago matapos po ang linggong ito, naibalik po sa kanila ang pera nila.
Mm. Mm. Bago kayo bumiyahe ng ano ulit.
Para, siyempre, ibabalik ka din nila yan, di ba?
Binibili, o pinambibili din nila.
Kami ng aking kapatid, kami sa loob ng 5 taon mahigit naman siguro, nasa 7 o ganyan akong taon.
Oo. Mm.
Marami na naman pong nakakilala. Tsaka nasubukan na naman po nila ako.
Mm.
Hindi naman po ako papakasira ng dahil sa kanila. Kaya salamat po sa kanila sa tiwala nila sa akin.
Mm. Oo. Eh, boss, paano po ba ibig sabihin ko paano?
At salamat din po sa mga namimili ng ating baka dito.
Yun.
Yan. Salamat sa kanila at lalong sa mga mamimili natin dito dahil sila po naman ang tumatangkilik at sila naman nagtitiwala sa atin.
Oo. Mm.
Kaya salamat po sa inyo lahat.
Mm. Oo. Boss, paano may suggestion, pwede kayo magbigay ng suggestion bakit mas maganda ang pambaka ng mga pangkatapatining na kaysa sa mga ibang alagain?
Ay, kumbaga sa akin, lahat naman po yung ayos yan. Ang sa akin lang ay talagang mas mabilis kitaan.
Oo.
Kumbaga sa akin, dahil ito po ang nasubukan ko.
Ayun, oo.
Mas madaling palakihin, madaling kung sa kanila ikondisyon.
Mm. Kondisyon ng baka. Mm.
Pero natatapat din naman minsan eh, nasablay din. Pero mas lamang po ang panalo dito.
Talaga meron din. Sa bakang ito.
Ah, lamang ang panalo.
Mm.
Nasa tamang pag-aalaga, tamang pagbibigay ng pakain.
Mm.
Yan. Damo lang naman to, tubig.
Kailangan mo. Oo.
Minsan, damo tubig ang mga mamili ko pong taga San Pablo.
Oo. Oo.
Yan, binabati ko po kayo lahat dyan. Sa kay Tatay Mario.
Mm.
Yan mga mag-alaga nun, sa tunay lang po. Isang tao na sila magpalaga.
Oo.
Hindi po sila nagbibigay, napakadalang po nagpapakain sa mag-alaga niya ng feeds. Na ano, damo lang at tubig.
Oo. Mm.
Ay, magkano din kinikita nila sa loob ng may alaga na sa tatlo, apat, nakakabahagi po sila minsan ng isang torete.
Mm. Oo.
O hindi napapagsimula na po nila yun.
Oo. Kumbaga pwede din naman palang hindi sila gamitan. Ano, yung iba lang talaga medyo mas gusto mas mabilis.
Oh, mas binababali lang ang proseso kung sa is, yung iba na gusto makapag-haul lang sa loob ng 4 months, oh, mas mabilis nga naman, napapabaligtad nila.
Oo. Oo. Mm.
Eh yung iba, hindi naman sa hindi nagmamadali.
Oo, hindi nagmamadali.
Kung sa ko'y may trabaho din, na kung sa ko'y tuwing hapon, bago pumasok o pagkalabas, sa kanila nila alam eh.
Oo. Mm.
Basta diretso ang pag-aalam, umaga at hapon.
Mm. Pag-aalaga. Oo.
Hindi sa loob ng isang taon may inaasahan din silang pagkakakitaan.
Oo. Kumbaga po ang kanila palang pinakaparaan nila talaga ay sinaunang paraan ng pagbabaka.
Pinaka-extra. Oo, yan, ganyan.
Oo. Eh ngayon high-tech na sila yung mga ibang magbabaka ngayon. Gusto may mga pizza, palya.
Oo, mga disako na ang pakain.
Oo. Talaga.
Disako, masarap pa, grower.
Oo. Oo. Sadyang pinagkagastusan nila.
Kaya, oo, ginagastusan. Eh, ayos naman, dahil natatatya, hindi naman nila gagastusan talaga yan kung walang balik.
Kung mm.
Dahil makukwenta naman nila yan eh.
Oo.
Kung gastos mo yun, halimbawa ay nasa 10,000, kung kikita ka naman ng 25,000 pag nagastos mo ito, di may 15 ka pang matitira.
Mm. Oo. Ayun pala.
Sa loob ng 4 to 5 months yun.
Oo.
Ay kung 10, magkano din naman nga.
Mm.
Kung sa may kapital, sa may mapapaikot, o hindi kahit mag-invest ka nga naman, makakalamang ka naman ng panalo, kikita na.
Oo. Kita talaga ba? Oo. Oo. Huwag lang papabayaan yung inaalagaan baka.
Oo, yun nga ang sinasabi. Kaya sa mga taga-Tanawan, sa Kuya Pilo, yan, may mga naikwento sila sa akin.
Oo.
Kaya shoutout sa mag-aama, mga kaibigan natin yan dyan.
Mm.
Pag sila, may naikwento din silang ganyan ang pangyayari, eh, doon natatalo sa mga ganyang bagay.
Tatalo. Oo, yung mga hindi naalagaan.
Pero nakakatuwa naman sila, eh, sa atin bumabalik dahil nasusubukan nila ang baka natin.
Mm, yun.
Eh, may binubuga, may nilalaki.
Yun, may nilalaki talaga.
Kahit ganitong kulay yan, boss.
Oo, oo.
Ito.
Mm.
Napakaganda ng nilalaki ng ganyan.
Boss JR, matanong ko lang, ano nga ang lahi nito mga baka niyo?
Brahman ng pagkalahi ng baka namin.
Ba?
Brahman.
Brahman, mga mistis, mistis, mistis.
Mga nasa 60 to 70% pa lang ito.
Percent.
Hindi naman, dahil kung sasabihin mga puro yan, napaka-presyo na yan.
Ah, mahal.
Nako, hindi natin makuha.
Oo.
Baka kahit 100,000 hindi natin mabibili minsan.
<laughs> Pag mga puro.
Kahit maliit.
Oo. Yan.
Na lahian dahil siyempre, kung sa kuni kumalat na yung lahi niya, may mga nagpalahi, na napalahian, yan.
Oo. Oo.
Kaya kumalat na. Ganito ang palahi na nila doon.
Ganun talaga mga ano, mga kumbaga tawag nila mistiso na nga, mistiso.
Oo, mistisuhin.
Mestisohin. Ayan.
Dahil hindi man sabi natin puro.
Oo.
Kung sinabi natin puro, hindi man di maniniwala ang tao.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Nako, mga ganito kahit pa maganda yung tsura ng baka mo, nasa percent 70 to 60% pa lang.
Oo, yun lang.
Hmm.
Boss JR, matanong ko lang, pwede kayo mag-imbita doon sa mga pinaparadahan niyo? Sa
Ayan, sa mga suki po natin, sa mga tumatangkilik natin baka. Sa hindi man po makapunta dito, may paradahan po tayo tuwing Huwebes sa Lutucan, Sariaya, sa barangay Lutucan ng Sariaya, kasi sa may tapat ng Lucky D.
Oo. Hmm. Oo.
At saka sa tapat ng Alvarez, yan.
Alvarez. Oo.
Sa tabing highway lang po tayo doon.
Oo.
May ano ko, kanto yung papasok na yun.
Sa Lutucan na ngayon, sir?
Oo, may papasukan yun.
Lutucan, oo.
Yung basta doon po, nandun po kami tuwing Huwebes, alas 7 ng umaga.
Oo.
Sigurado na nandun po tayo. Tsaka hanggang alas 2 o alas 3 po ng hapon.
Yun.
Marami din po kayo pamimilian doon mga boss.
Oo. Dito naman, oo.
Dala po natin ang mga magaganda natin baka doon.
Dito naman sa Padre Garcia, anong Biyernes din?
Ay tuwing Biyernes, nandyan tayo sa parada. Yung maiiwan, yung halimbawa, yung maiiwan dito, yung hindi mga mabibenta, doon natin po, yun ang final destination ng ating mga baka.
Oo. Ah. Paano nila malalaman kung gusto nila pupunta sa paradahan, doon sila bibili?
Ay, yung mga baka natin, boss, may mga tatak na JR sa puwet.
Yan, oo.
Yan. Basta may pangalan po doon, pwede nyo po korektahin. Lahat ng may pangalan JR sa likod ng ating baka.
Aha.
Pwedeng ako o ang aking kapatid ng Kuya Arnel po.
Ah.
Yan. Kami pong dalawa ang pwede nyo, nakarekta po kayo sa amin basta pangalan JR po.
Oh, basta hanapin nila kayo sa paradahan. Hmm.
Nandun po kami doon.
Oh. Tapos naman po, yung mga gusto naman na hindi available sa mga araw na binanggit mo, yung Huwebes, Biyernes, pwede po bang yun, oo.
At dito, ang gusto mo.
Tuwing
Ako lang po sa tunay, nakakabenta din po ako ng online, yung online, picture, video, na ganyan.
oo. Oo.
Siyempre, alangan po ako eh, hindi po ako sanay. Gusto ko po kasi, mas gusto ko yung harapan, yung parehasan na bilihan.
Hindi kabisado. Hmm. Hmm.
Dahil, sabagay, siguro hindi ka ako sanay. Tsaka, mas maganda ho yung, ako mas kabig ko sa ganyan.
Kausap mo talaga mismong bibili. Ah. Eh po, tuwing anong araw ang dumarating ang mga baka niya?
Sabado po, Sabado, linggo na madaling araw.
Nandito na. Meron na dito.
Linggo na madaling araw po, eh, dalawang trip po ito, second trip yung isa.
Ah.
Kaya linggo na ng gabi dumating yung isang truck.
Pwede po dumirekta na pala sa inyo pag yung hindi sila available sa mga araw na yun.
Oo, yan, pwede na ho.
Hmm.
Kagaya po ng mga taga Cavite. Yan, mga taga Cavite, dito rin nakakarating din po sila.
Hmm. Hmm.
Kaya sabi ko nga, maraming salamat sa mga suki, sa mga buyer po natin.
Ah.
Tumatangkilik natin, baka nagtitiwala din po sila sa atin.
Hmm.
Dahil binibigay ko naman po yung sa tamang presyo lang.
Tama.
Kaya pagpasensya naman po ako ng iba na hindi ko maipalamang yung aking baka sa presyo na gusto nila.
Oo.
Sir, dahil sa tunay po, yung kapital ko po, hindi ko pa po nakukuha, nasasambot.
Medyo Ah. Ah.
May gastos din po ito.
Ah.
Pero napakaama naman po ng tao na hindi kami nagkakabili.
Ah, yun pala.
Kahit konting diferensya, pagka ang pinagkaka-diferensya na namin yung kita na, oh, kahit palamang ko na ho sa inyo.
Ayos lang po.
Lalo na maramihan, isa, dalawahan, maramihan naman pwede dito.
Hmm.
Yan, free deliver din naman po, basta kaya natin i-deliver.
Yun, oo. Ah.
Kaya May pan-deliver po, nakatikha din naman ng isang pan-deliver din yan.
<laughs>
Hindi, i-deliver po natin.
Ano pong address nyo kung sakali yung mga gusto pumunta dito pag ibang araw?
Ano po? Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas.
Aha.
Yan. JR Comia po.
Yan, Facebook.
JR Comia, ang yung para makarekta kayo sa akin, JR Comia po ang inyong hahanapin dito sa aming barangay.
Oo. Kumbaga, oo.
Boundary lang naman po ito.
Kumbaga po, yung pwede naman po kung sakali, mahingi din yung contact number niyo pagka gusto nila kumontak sa inyo.
Oo, pwede po. Kontakin nyo lang po sa Facebook, JR Comia.
Aha.
Sa ano naman po, number 0939 55 02584.
0939 55 02584. Yan po yung number ni Boss JR.
Yan, pwede nyo po ako kontakin dyan.
Ayan, ito po yung mga
Para kung may katanungan kayo, mag-inquire kayo, yan, pwede nyo po tayo mag-usap.
oo.
Para rekta na tayo mag-usap.
Yan. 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 Marami tayo na Rizal, oh.
Mga taga Rizal, yan, sa DAP Corporation, yan, may para-serve sila sa ating mga baka.
Ah. Mhm.
Nung una, galing sila dito. Ang sabi ni boss, sa sunod, hindi na daw sila pupunta dahil siyempre, nakuha ko din yung tiwala nila, nabigay ko yung gusto nilang baka.
Oo.
Hindi na daw sila pupunta dito at tatawag na lang, pa-deliver sa kanila na lang.
Ayan.
Kaya salamat po sa inyo, boss.
Yan.
Salamat sa kanila po, sa kanya may bahay, sa kanyang mga kasamahan.
Ah. Hmm.
Salamat po sa inyo.
Yan o. Yan po yung mga gusto mag-ano kay Boss JR. Ito po yung mga baka nila dito. Yan, tuwing ano po yun, tuwing Sabado. Ay, Linggo na lang.
Linggo ng umaga, available na yan.
Maga, marami na.
Simula na yan hanggang Miyerkules ng hapon, nandito ito dahil Huwebes, ang iba nito nandun na sa ating ano, sa Lutukan.
Ah. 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 Ah.
Tapos may maiiwan din, hindi naman to kayang dalhin lahat doon dahil ganito kadami.
Ah.
Tapos yung iba naman, Biyernes, yan.
Biyernes, sa parada naman.
Yung pangalan JR sa puwet, yun po yung atin.
Ayun, yun.
Dahil may siyempre, may iba, may kanya-kanya din pong tanda.
Hmm.
Yung JR po, nakalagay sa likod ng ating baka.
Ay. Yan naman.
Malaki, maliit, may available po tayo. Lalaki, babae.
Ah.
Yan, meron din po tayo.
Boss JR, may ito lang huling tatanong ko. Kayo po nagpe-pre-deliver. Mga yung pinakamalayo niyo po na pag-deliveran <laughs> kasi yung mga, oo.
Kaya nga, yung ano po, Isabela.
Isabela.
Dapat.
Nagpe-pre-deliver na kayo niyan, pre-deliver.
Dahil po, hindi naman po mismo ang ating tracking yun. Dahil yung truck po natin, siyempre, natawid din po ng ano, norte.
Oo. Hmm, hmm.
Tapos po ay may mga tropa tayo doon na nagbibiyahe naman.
Oo.
Ano po, eh, pinakabaklod nila pa paron.
Oo.
Di sa kanila man tayo nag-aabot ng panggastos nila po.
Oo. Panggastos nila sa, oo. Yun pala. Pwede naman pala mag-deliver ng, depende sa usap na din nyo nung mamimili.
Aha. Aha, ganun po.
Ayan, oh.
Tsaka isineset po natin ng araw na available din sila na takbo papunta doon.
Ito mo. Oo, oo.
Dahil kung sasadyay natin, napakalaki ng ipapatong natin sa gastos.
Gastos. Yeah.
Ay baka naman po hindi na maabot yung kapital.
Oo.
At saka napakalaki po ng magiging papatakan ng baka natin pagka gano'n naman po.
Oo.
Kaya tinatama din ho natin.
Well, oo.
Dahil mahirap naman ho yung, oo, nakabenta tayo, nakaganyan, magkasundo tayo.
Oo.
Paano naman po sila, pagdating sa kanila, magkano idadagdag na presyo? Eh, baka hindi na din po kita sa hayop.
Oo. Yun, oo.
Kaya ho, itinatama ho natin sa tamang, halimbawa, may takbo sila na mas makakamura lang ang tatamaan ng gastos yun.
Oo.
Ganyan po ang ginagawa natin.
Ayan, sinasabi nila din pala sa mga truck. Ah.
Oo, ganyan ho.
Tsaka yung sa mga taga Bicol, yan, sa mga taga Bicol.
Ah.
Halimbawa po may mga trucking na pabalik na din, yan, pinakabaklod nila, mas mura po kasi ang tatamaan kaysa sa kung sa kay parang special trip, eh, magkano lahat po yung gagastusin doon.
Ah, ah. Hmm. Isasadya. Ah. Yun.
Eh, hindi naman sa pag-ano, siyempre, may makikita ng konti, eh yung gastos, doon naman po yung talaga kukunin sa ating hayop.
Hmm. Hmm.
Yung po ang ano doon, eh magkano, ipapatong na yun.
Oo, yung baka malugi din sila na walang kikitain.
Kaya po ang sinuggest ko sa kanila, doon sa aking ano, sa taga, ano, breeding. Dahil kung patining, hindi naman sa pag ano, dapat patining nila, sila lang magpapalaki bago nila ipatining.
Ah. Oo.
Para kita, oo, kikita.
Sarili. Oo.
Dahil pagka ganun patining na talaga, bago bubumbay na nila ng gastos.
Hmm.
Tutubo sila sa bili, eh, paano yung gastos? Itatransfer nila pabalik.
Yan o.
Hindi, ang laki.
Oo, yun na lang ano ni Boss.
Ganyan yun.
Yan si Boss JR. May si Boss JR na napasyalan natin dito at yun, nabigyan tayo ng mga impormasyon, lalong higit yung sa kanila mga baka.
Oo.
Ayan.
Kaya nga sabi ko, hindi ko para gusto ko makabenta lang. Siyempre, pag nakabenta ko ngayon, oo, ngayon, nakakabenta ko yung sa sunod, wala na.
Oo. Kumbaga tiwala din ng tao ang kinukuha niya.
Hindi na makakabalik.
Ayan.
Tsaka mga kasi, sabi ng mahal ng baka. <laughs> Hindi nila alam.
<laughs>
Siyempre, sa layo kasi, magkano na yun.
Gastos din po sa gastos niya. Oo. Yan.
Kaya pinapaliwanag ko din sa kanila.
Mm.
Sinasuggest ko din sila kung anong mas makiklik para sa kanila.
Mas magaling. Oo.
Ganun, ganun.
Yan. Boss JR, maraming salamat sa inyong oras at nakabisita.
Oo, salamat din sa inyo. Salamat sa mga tropa, sa mga kasamahan natin magbabaka.
Ayan. Yan.
Pasyalan po kayo dito mga boss. Makapagkape man lang tayo dito sa ating bakahan.
Yan.